So, hi guys! Welcome na naman po sa ating vlog. So, for today's video is nandito na naman po tayo sa Wellcare. So, today is September 18 and Wednesday. Schedule na ni Feliz para sa kanyang PCV or ang tawag dyan, pneumococcal or anti-pneumonia. Ganon. Bali, in-order pa siya ni doktora. Dumating na siya. So, ito po is para sa proteksyon ni Ellie. Para hindi na siya ulit magkaroon ng pneumonia. Magkakaroon siya ng sipon, ubo, mild lang. Kasi nga, meron na siyang PCV booster. Booster lang kasi nakumpleto niya naman yung mga bakuna sa center. Pero, yun nga, kailangan niya magpa-booster kasi nga, di ba, nagka-pneumonia siya nitong mga nakaraan. Wala namang sinabi si doktora na kailangan niyang walang sipon or something, ganon. Kasi prior sa araw na to, eh, atsing siya ng atsing, atsing na siya, <laughs> atsing. So, pinainom ko siya ng cetirizine bago yung araw na to. So, sinabi ko naman yung kay doktora and wala namang problema doon. Hindi naman siya makakaapekto doon sa ituturo kay Ellie. Maliban na lang daw kung nanggaling sa 6 months na gamutan ng isang tao or nagkaroon ng TB. So, yun yung bawal yata magpa-PCV. So, ang PCV na ituturo kay Ellie is PCV15. So, based sa aking research, ay, taray nagre-research. Siyempre, bago iturok sa anak ko is gusto ko malaman kung ano yung meron doon and ano yung mga benepisyo na makukuha niya doon. So, PCV15 is marami siyang covered na possible na pneumonia. So, marami kasing klase ng pneumonia. And ang PCV15 is marami siya. Marami siyang covered, kung hindi ako nagkakamali. Tapos, sa PCV13 is konti lang yung covered niya. Kaya napili ko yung PCV15. So, i-research nyo na rin para, syempre, bago nyo pabakunahan yung anak nyo, alamin nyo rin kung ano yung ituturok sa anak nyo. Ayan, nag-update lang kami ni doktora ng mga meds ni Ellie na tinitake niya ngayon. So, medicine kasi na tinitake ngayon ni Ellie is puro mga pampataba na kasi nga para makabawi yung katawan niya. PCV15 is nagkakahalaga siya ng 4,350. Isang shot lang yon. So, medyo mabigat talaga siya sa bulsa. So, sa Barangay Health Center is libre yon nung mga months old pa lang siya.
O sila, yung mga baby, libre yun sa center. Pero ngayon na natapos na kasi nila yung vaccine sa center, meron pa naman ituturok sa kanila sa center. Pero yung mga ano na yun, pag mga ilan taon na siya. So, parang mga next ni Ellie is pag nag-aaral na siya, grade 1, ganun. So, yung ibang mga vaccine is kailangan na natin sa private makuha, no? Magandang investment para sa health ng ating mga anak. Kaya mga mamis, make sure lang na mapakumpleto natin sa mga anak natin yung bakuna sa center, ano? Kasi malaking tulong talaga siya para sa mga anak natin. And malaking bagay talaga sa health center kasi nga libre siya. Kaya kung kaya, pabakunahan yung mga anak nyo sa center, go mami, kasi makakatipid talaga kayo. Kasi katulad nito kung sa private natin ibibigay sa anak natin yung mga bakuna na kailangan niya. Kaya yung mga nasa center, naku, i-grab natin talaga yun. Habang yung mga monthly na injection ni baby, ibigay natin doon sa mga anak natin kasi nga para din sa health nila yon and protection nila yon. So kung meron sa mga center nyo ay go kayo. Wala namang masama kung center yan. Same din naman yan. Vaccine din yan. <laughs> Kaya malaking tipid yun para sa ating mga magulang. So, ayun lang. So, sa mga mommies na natatakot pabakunahan yung mga babies nila or nag-aalala sila kasi nga, 'di ba, napakaliliit pa nila, tapos pag pin-injection na natin is lalagnatin sila. So, natural lang naman po na lagnatin sila kasi nga, ibig sabihin po nun is tumatalab sa katawan nila yung tinurok sa kanila. So, ganyan din ako nung sa panganay ko. Sobrang, syempre, ayaw mo silang magkakasakit, hindi isipin mo, babakunahan nila, imbis na walang sakit, magkakasakit. So, ganun yung mindset ko dati nung sa panganay ko. Kasi nga, syempre wala siyang sakit. Tapos pag pina-injectionan mo, magkakasakit siya. So, yung pagkakasakit kasi nila is isang araw lang yun or dalawa, nalalagnatin sila. Pero habang buhay na nilang nasa katawan nila yung parang pinakasandata nila or protection nila sa mga kung ano-ano mang sakit meron sa paligid nila. So, kaya mga mami, hanggat maaari talaga, Diyos ko po, tiisin nyo na lang po yung isa o dalawang araw na lalagnatin sila kaysa magkasakit sila ng matagal dahil lang sa hindi nyo sila pinabakunahan nung bata sila. So, yun yung natutunan ko dun sa panganay ko kasi nga talagang as in, parang mga apat, limang beses ko lang siya napabakunahan kasi nga nung mga panahon na yun, nagtatrabaho din ako and si mama ko yung naiiwan dun sa anak ko. Medyo yung anak ko na panganay is sakitin talaga siya kasi sa tingin ko malaking factor doon na hindi napakumpleto sa kanya yung vaccine niya nung baby siya. Kaya dito sa pangalawa ko talagang sinigurado ko na makukuha niya lahat ng libre sa health center. <laughs> Lahat ng bakuna na ibabakuna sa kanya sa health center, lahat talaga yun.
Dito natin lalagay. Dito? Okay. Thank you. Yan. Dito natin lalagay yung meds. Oo. Nako. Babalot ko ikaw. Okay lang? Lagyan kita blanket, ha? Hindi niya pa alam. <laughs> Ah, sorry.
Kumot ka daw? Kumot si Ellie, okay?
Kumot. Oo, kasi mami gagalaw yun eh. Yan, babalot si Eli. Baby, ano?
Ganyan yung hands mo.
Baby wrapper. No? Ay, thank you po, mami. Pasensya na. Ganyan talaga. Lapit ka. Closer kasi. Oo. Yan.
Huwag kang gagalaw, okay?
Very good.
No, no galaw, okay, ha?
Tusok na tayo.
No, no galaw, ha? Okay.
Okay, sorry, mami. Ready na to. Oh, clean again. Yun.
Huwag gagalaw, okay? Para hindi awi, okay?
Oo. Sige, pipikit ikaw.
Close your eyes, ha?
Pipikit ikaw. Pikit ikaw, pikit.
Close your eyes. Close your eyes lang.
Mami, hawak mo matigas. Sige, sure yan. Gagalaw. Okay, 1, 2, 3.
No, no likot, okay?
Thank you. Wow, tapos na! Oo, tapos na, tapos na.
Wala na, wala na. May langgam?
Tapos na. Wow!
May langgam?
Okay, lagyan na natin ng dog.
Wala na. Ayun na yung dog. Ayun na yung dog.
Done. Okay, tanggal, mami.
Oh.
Wala na yan, di yan awi.
Wow, nice.
Wow, nice, Ellie. Galing.
Wow.
Good job. Apply ka na sa labas? Oh, one slide.
One slide na?
One slide na.
Slide na? Okay.
So, ayan, nabigay na ni Doktora yung vaccine sa kanya. So, umiyak lang siya sandali kasi nagulat siya dun sa tinurok. So, bali, ang tinurok kasing syringe sa kanya yung medyo manipis para hindi masakit. Kasi kung malaki ay masakit yun kasi matigas. So, kung mas manipis na needle, hindi siya masakit. Kasi kung malaking needle ay yung mataba, masakit yun. Tapos yung gamot kasi is malapot. Kaya at saka marami yung space na kakainin niya dun sa mismong parang sa muscle talaga siya ibabaon. Kaya masakit siya. So, umiyak lang siya sandali pero <laughs> huminto na siya. Ayan, medyo ano yung mata niya. Kawawa naman. Pero tiisin natin, mami, ang mga katulad itong nasasaktan sila kasi para sa kanila yung saglit na sakit na to, mas matagal na protection para sa kanila. So, tiis-tiis lang tayo. So, sino ba namang magulang ang gustong nakikitang nasasaktan yung mga anak nila, diba? So, ayan, much better na na makita natin silang nasaktan ng sandali sa naman magkasakit sila, Diyos ko po.
So, ito, today is September 21. So, habang ini-edit ko to is, okay naman siya. So, ilang araw na yung nakalipas. Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. So, 3 days na yung nakalipas. And awa naman ng Diyos, hindi po siya nilagnat. Medyo
Ano lang siya, anong tawag dyan? Siguro masakit yung braso niya kasi nga malaking space dun sa muscle niya yung pinaglagyan ng gamot or syempre marami yung gamot na yun. Papasok siya sa muscle mo and syempre yung feeling nun is hindi maganda. So yun siguro yung pakiramdam niya. Syempre masakit yun. So today okay naman siya and happy ako na ibigay namin yun sa kanya.
Oh, don't cry now. It's okay. Don't cry now.
So ito na nasa bahay na kami, nilalaro ko lang siya para malibang siya. <laughs> Kasi every time na mananahimik siya is pinakikiramdaman niya talaga yung braso niya.
Kiss mama naman. I want kiss mama.
So ayun guys, maraming maraming salamat sa panonood, no?
Come on.
So sana kayo din, mabigyan nyo sana ng, ang tawag dyan, mabigyan nyo or mapaglaanan nyo ng budget nyo yung bakuna para sa mga baby natin.
More ba? Ay, sorry. Mami na lang kiss sa'yo.
So ang number one kasi na sakit ng mga bata sa atin sa Pilipinas is sipon at ubo. So yung PCV 15 is malaki talagang tulong para sa mga anak natin kasi yun yung number one na magko-cause sa kanila ng pneumonia, yung sipon at ubo na hindi maaagapan.
So guys, yung PCV vaccine is marami kayong clinic na pwedeng pagpabakunahan nun. Pero kung ang baby nyo is katulad ko na 2 years old, much better na dun sa pedya nyo kayo magpabakuna. So, nagtanong-tanong din ako sa ibang mga clinic kung magkano yung price ng PCV, and sa malapit na clinic dito is mas mahal sila ng almost 1,000 pesos. So, ayun lang, maghanap kayo and i-research nyo kung saan kayo makakamura, okay? Mas mura yung kay doktora. Merong mura na nakita ko sa may Watsons, kaya lang PCV 13 siya, hindi siya PCV 15. So, latest kasi is PCV 15. Actually, meron ng PCV 20, kaya lang wala pa siya sa Pilipinas.
So, ayan siya. Hindi ko talaga siya tinutulugan. So, ayan. So, thank you for watching, guys. Bye!